First meet ni Daddy William sa uniko iho ni Paulo Avelino. Tanggap na tanggap niya ito. Pinuri pa ang aktor sa magandang pagpapalaki sa anak. Napakagwapo at magalang na bata. Kaya pala nagtungo sa rest house sa Tagaytay. Naroon pala ang buong family ng ex-girlfriend ni Paulo Avelino na si L J Reyes. Nakakatuwa na very supportive sa KimPau. Wala na rin problema sa Chiu family. Love na love si Aki Avelino. Ito nga ang ilang komento ng fans. Paulo, huwag mo sanang sayangin ang pagkakataon na ito. Tinanggap ka ni Kimi kahit may anak ka na at minahal ka ng buong angkan niya. Nawa, tuloy-tuloy na ito. Hindi na, hindi kami against sa relasyon ninyo. Actually, happy pa siya, happy pa kami. Gusto lang namin na makasiguro dahil si Kim Chiu sobrang loyal sa lahat ng mga nakakarelasyon niya. At panghabang buhay ang gusto, hindi panandalian lang. Huwag mo sana sirain ang tiwala ng taong bayan. Pero don't worry, maganda ang ipinapakita mo. Kaya boto din kami sa'yo. Bihira lang sa isang lalaki na ganyan mag-alaga. Keep it up. Ayon pa sa isang komento, ang bait ng buong family ni Kim Chiu. Halatang full support sila sa kaligayahan nito. Napaka-selfless kasi na anak at kapatid. Kaya deserve naman na maging maligaya sa piling ni Paulo Avelino.